Mahigit isang daan at limampung Master Guides at Adventurer Leaders mula sa iba't ibang distrito ng Northeast Luzon Mission ang dumalo sa kauna-unahang Master Guide Convention. Isang pagtitipon para palakasin ang kanilang dedikasyon sa youth leadership at community service. Ang kwento ng kaganapan ihahatid ni Alpha Kris Alteros.
Isang makasaysayang kaganapan ang naganap sa kauna-unahang Master Guide Convention ng Northeast Luzon Mission sa Nela College Elementary Auditorium, Mabini, Alicia, Isabela. Dinaluhan ito ng mahigit one hundred fifty Master Guides at Adventurer Leaders mula sa iba't ibang distrito ng N E L M. Sa temang I Will Go, Lead with Purpose, layunin ng naturang convention na paigtingin ang pamumuno, paglilingkod at dedikasyon ng mga leader ng kabataan ng Iglesia Adventista del Septimo Dia. Kabilang sa mga tampok na gawain ang Master Guide Refresher Course na naglalayong hasain at pagyamanin ang kaalaman at kasanayan ng mga leader. Adventurer Club Director Certification na nagbibigay ng pagsasanay para sa mga guro at director ng Adventurer Clubs at ang Master Guide Investiture Ceremony bilang pagkilala sa mga nakapagtapos ng kanilang pagsasanay sa Master Guide Program.
Nagagandahan ako dito sa um, Master Guide training, kaya na-inspired ako kung paano na pumasok ako na maging Master Guide trainee. At dito marami akong natutunan at napalakas ang aking pananampalataya sa Panginoon. Ang masasabi ko lang sa mga hindi pa nakaranas na subukan yung mag-master guide at marami kayong matutunan at um, aside doon, mapalakas ang pananampalataya niyo sa Panginoon.
Pinangunahan ang nasabing programa ni Pastor Jupiter Jacinto, N E L M Youth Director, katuwang ang buong Youth Ministries Department.
We praise the Lord, no? Laking pasasalamat natin sa Panginoon sapagkat napakabuti niya that He made this uh, first N E L M-wide convention possible, no? With the theme, I will go lead with purpose. Naway ang ating mga master guides ay mamuhay at mag-lead ng may purpose para sa pagtatapos ng gawain at uh, sa pagtatapat hanggang sa pagbabalik ng ating Panginoon.
Dumalo rin bilang panauhing tagapagsalita si Pastor Ron Henibago, General Conference Associate Youth Director for Senior Youth, na nagbahagi ng makabuluhang mensahe hinggil sa pangunguna ng may layunin, pananampalataya at dedikasyon sa paglilingkod.
Dear beloved Master Guides of Northeast Luzon Mission, continue to connect yourselves to the Heavenly Council, to God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Because when you are connected to God and you make Jesus Christ the center of your life, you will be able to lead with purpose. Jesus Christ said, I came to seek and save the lost. Make that your sta- uh, your purpose statement too, to seek and save the lost. That's the reason why we exist. We want to seek and save the lost. We want to disciple our young people and also seek and save the lost so that many will be in heaven someday. So, beloved Master Guides, continue to accept Jesus Christ as your Savior. Abide in Him in prayer, in, uh, reading the Bible, reflecting on the Bible, meditating on the Bible, and in sharing Him to others. So God bless you and lead with purpose.
Ang tatlong araw na pagtitipon ay nagsilbing makabuluhang karanasan ng pagsasanay, inspirasyon at pagkakaisa para sa lahat ng dumalo. Sa pagtatapos ng convention, nag-iwan ito ng hamon at inspirasyon sa bawat Master Guide at Adventurer Leader na patuloy na manguna ng may layunin sa kanilang paglilingkod sa Diyos at sa kabataan.
N E L M Master Guide Convention. I will go live with purpose!
Layuning maghatid ng balitang mayroong pag-asa, ako po si Alpha Kris Alteros, nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.